Ate, kita na lang mag mag-jug jug jug.
Wow, ang sarap.
Lagyan mo na ito ng lotion.
Wow. Gusto ko yung hard.
Pa-picture na dito, Ate Raquel.
Darating tayo dyan.
Wow.
Yeah!
Wow.
Anong gawin ko sa picture mo dyan?
Parang professional.
Grabe naman, dito.
Wow, ang sarap.
Budol kayo!
Wow, Day, ang sarap. Para kang si ate ko mag-massage.
Pairam nga ng eyeglasses mo, te. May grado, ne?
Wow, Day, ang sarap.
Ang buhok ko na sumasabit.
Hala? Hala.
Ang sakit kasi ng ulo ko.
Itim.
Maganda na.
Si itim.
Magsuot ka din mamaya.
Oo nga.
Tapos inom ka pa ng beer.
<laughs> Ayan mo yan.
Tingnan mo. Ako din. Pakita daw ko.
Wow.
Gusto ko yung mga barko sana makukuha lahat.
Oh my gosh.
Diyan ako lalaki.
In fairness, ang sarap-sarap.
Diyan ako sa Hello? Mura ako aning fifty. <laughs> Oh, something.
Ganda to sa ulo.
Oo, kanina pa kasi masakit yung ulo ko.
Ngit-ngit to, te, no?
Nakikita tayo sa video.
Lul ka.
Ha?
Oo nga.
Wow.
Ako dito ko oh. Para makita tayo na lang ang camera sa kuha.
Hard, die hard. Wow. Ang sarap matulog.
Tulog ko ng barko. Bahala tulog tayo kung mas maano, maklaro ko.
Hulog ka ng langit, day. Day, kailangan fifteen minutes <laughs> daw. Sabihin mo sa akin pag fifteen minutes na. Pang watch to watch. Wow, para ako nagpamassage sa ano, professional. Wow. Wow. Ang sarap.
Grabe na ito makawaw.
Oo.
Pero maganda yan dito sa mata. Dito yung nag-ano yung sakit ng ulo natin.
Yes. Alam mo nung,
Yung ugat natin.
Umuwi ako ng Pinas. Minasaya ko ni ate. Sigaw ako ng sigaw.
<chuckles>
Lalo na pag hinawakan yung pako.
Hmm.
Kasi sabi natin, dami ko daw gas, at ano, uric acid.
Ah.
Oo, kasi masakit talaga. Bawat pisil niya.
Mm.
Tapos, ang, yes, tas yung likod ko ang tigas.
Marami kang hangin. Hmm.
Tapos, tinanggal ni ate lahat. Nung, nung hindi na tinigilan yung pako, nung hindi na ako umaaray, sabi niya, yan, natanggal na.
Hmm. Oh.
Kasi bawat hawak niya talaga umaaray ako.
Kasi nagbara na yun kumbaga.
Sa likod, sa, sa paa. Ay, grabe sa paa. Wow, day. Nag-aral ka mag-massage?
Hindi. Sa papa ko lang.
Bak ah,
Pag nalalasing.
ay bawal massage ang lasing.
Oh, yun ang gusto niya.
Kasi maha-high blood siya.
Kakatulog yun pag ano, paglasing, tumatawag ako niya.
Kailangan ano lang, yung pisil-pisilin lang, hindi talaga.
Yung dalawa.
Oo. Wow. Wow, day. Kung wala lang tao, humilata na ako.
Patingin nga, be.
Grabe.
Nalaglag yung bra ko.
<laughs> Yan, kaka-TikTok mo.
Ni, wala nga akong naka-TikTok eh.
Oh my gosh. Ang sarap. The best.
Ang kata, ang tahan na eh, ano eh. Sige. I-forward sa akin para.
Di ako i-videohin na puti.
O, sige.
Naku, makakatulog ako, day.
Dari.
Tulog ka kaya?
May magdala kami ganito, be, oh.
Uminom tayo after nito. Nakahanda na ako uminom.
Ali natin.
Si Al.
Wow.
Inita.
Oo, yan oh.
Uhaw kay ko.
Hmm. Yan. Sabunutan mo ako, day. Sanay ako sa hard. Oo, kasi yung mga kapatid ko mga masahista. Hindi ka ba pupunta Manila?
Hindi, dadaan lang.
Ay, papamasahe kita sa ate ko sana. Ako na magbabayad.
As in, nagmamasahe sila.
Yes, nagtatrabaho sa spa. Angat.
Meron yung mga way kasi, pero ako hindi ko alam. Maano lang to.
Oo.
Experience lang to. Tingnan mo si Ate Dalaw, oh, nagladlad na si Ate. <laughs>
Feel na feel ko talaga yung massage.
Naka-t-shirt na bitaw, tanawa akong likod, naka-obre. Agoya, eh.
Ang ganda ng massage niya. Nakaka-relax talaga.
Ano? Be, ang magmasas dito ka lang mga senior citizen. <laughs>
<laughs> Ang mga senior citizen, nagmamassage na lang.
Nagmamasas na lang senior citizen.
Yung senior citizen. Yung mga sixty, nagtitiktok pa. <laughs> Oh my God. Naku, buti na lang ikaw naging kaibigan ko.
Be, murag, pangit ito kami nawon, biya. Buti ito kami galing tabi tayo. Ano ba kami?
<laughs> Wow.
Ikaw ay, may kaya, hindi na ako perminti question bitaw. Yung ano kaya na sila, no? Kung makakaraptan ko, wala ko problema, bi.
<laughs>
<laughs>
Ba? Dahil kasi kahit malalaki yung tiyan nila, matitigas.
Bakit ba lang tiyan ko, hindi na matigas?
Lawlaw kasi yung sa atin. Oh my God. Ba't hindi ka din mag-aral na masahista? Malaki ang kikitain mo.
Bawal naman dito.
Nasaan sa akin ba?
Ay, pa-service-service lang. Hindi yung lantaran.
Bitaw na ba yung kay crush yun na kuan ba yung parihana nila yun? As in, yun, crush na crush din ako siya.
Sino, sino?
Pero di man ko niya kipan.
Nasaan?
Nasa Saudi. <laughs>
Grabe, ang lapit.
Walking distance lang.
The Prime Minister.
Mm.
Ah, yes.
Grabe, tinodo.
Ang gwapo-gwapo talaga, Prime Minister.
<chuckles>
Gwapo, gwapo ka sabi niya. twenty-seven years old pa siya, di.
Ah, oo, kilala ko yun.
Di ba? Yung sabi.
Parang makakatulog ako sa'yo daw.
Ang gwapo-gwapo. Pero U S daw yun siya na ano eh, naglaki, no?
Para ay hindi ko alam. Pero gusto ko din yung katawan niya.
Yung gwapo talaga niya.
Ang gagwapo naman talaga ng mga Arabo. Pero,
Kahit anong mapansin ko sa kanya, hindi niya ako pinapansin nun. Lagi akong nagla-like, ganyan. Nagko-comment, wala namang pansin. May mga bagay talaga dapat mong tanggapin, hindi para sa'yo. <laughs> Kahit anong gagawin mo, wala talaga.
Nag-M siya.
my gosh, dayan, sarap-sarap.
Ito ko sago. <laughs>
Ayo.
Muna ko makipag-boyfriend man ko inganay nga na diri. Mapatay gid siguro.
Ang sarap matulog.
Magtapok-tapok ano mag nga. Mapatay gid siguro ko. Na di ko pwede na mag-boyfriend boyfriend na ganun kasi no. Seryoso lang ko.
Wow!
Di ko pwede perminti na ko ikama po niya.
Wow.
Eh, sus. I-shopping sad ko eh.
<chuckles>
Sa kama lang permanente.
<chuckles>
Paita.
Oh my God. Para kang professional na masahista.
Bi, saan na yun, Bi?
Weh!
Yes. Kasi ganito
Saan na yung video ko ngayon? Hindi mo man na-send sa akin.
ganito yung mga massage ni ate.
Ay, ay, ay.
Ang sarap.
Bi, saan na yun, Bi? Yung video ko. Oh. Sani, nani, nana.
Oh my gosh. Dapat mag-relax ako.
Oo.
Lumalaban yung katawan ko, 'di ba? Ayan, oh. Wow. Kailangan ko i-relax. Yan, ah. Ah.
Kabalo ka, nalingaw jud ko kung adlaw.
Ay. Bakit masakit yan, 'day?
Di ako kakatiktok. Di maski ako katiktok.
Oh, ano yan eh. Pero siyempre, masama yung pakiramdam mo.
Gano'n.
Hmm.
Yan yung sinasabing hangin. <chuckles>
Ah, parang gano'n.
Buti na lang pumunta ka dito, 'day. You save my life.
You save my life.
<laughs>
You save my life.
Nung nagka-COVID ako, ang ginawa ko na lang, suob-suob lang ako.
Make your own.
Yung planto na oregano, ayun.
Hmm.
Ginawa ko.
Ano ba yung sintomas nung nagka-COVID ka?
Parang trangkaso lang, ganyan lang sa'yo.
Ito ang ano ko, background. Saan yun ba?
Masama yung pakiramdam mo, masakit ang ulo mo,
Yung video ko. Ito ang ano ko.
Oo, pero wala naman akong ubo.
inuubo ka.
Wala namang sipon.
Inuubo ka, makati lalamunan mo.
Ay.
Kakasipon ka, hatsing ka ng hatsing, yun lang. Pag nag-test ka niyan, positive ka agad yan.
Oh. Wow, mag-test nga ako mamaya.
Pero si ate, hindi naman siya ganun. Iba kasi yung kanya.
Kasi nag-test naman ako kahapon, negative ako, kaya lumabas ako. Ilang oras na, 'day?
Init! Ano na ba yan? Ewan. Hmm. Asan bang timer mo dyan?
Sandali. Eleven pa lang, kaya paabutin natin.
May five minutes pa?
Mm.
Ano natin ang five minutes sulitin.
My gosh, 'day. Mag-start ka na mamaya para makadami ka ng sub. 'Pag marunong ka na, eh, ano na kita doon sa isa.
Okay.
Yeah.
Di marunong ka mag-massage, di? May pamassage ako.
Hindi.
<laughs>
May teacher kami kilala hanap ng head massage.
<laughs>
Uy, yun tirahin mo.
Ano lang to, massage-massage lang to.
Naghanap siya eh.
Kung sana yung kapatid ko makapunta dito.
Ano ba ipapamassage niya?
Full body.
Oh, tingin mo tag twenty per hour.
Oo.
Hingian mo.
Kasi mahirap ang massage.
Dapat kasi mag-aral ka para alam mo yung mga ugat. Pag nag-massage ka, saan yung outlet niya, yung yung ano, yung lalabasan niya, pag ginanon mo, kung saan banda, gano'n.
Ayan. Oo. Kagaya kila ate bago sila isinalang talaga, nag-aaral muna sila, pinag-aaralan yung bawat body natin.
Hmm, meron yan.
Kaya alam ni ate kapag umaray umaray ako maraming uric acid, 'pag pinisil dito, na nasaktan ka, noon hindi ni ate mahawakan 'to, eh. Talagang sinasat sinusuntok ko.
Tingnan mo dyan. Connect.
Pero ngayon ano, masarap na.
Hindi ko, hindi na siguro pwede ko mag-TikTok siguro.
Wala na.
Kasi mag, pag mag-TikTok na, connecting na siya.
Mm.
Mahal kaya ang ano dito, nagpa-massage ako one day.
Ah,
Ay 'day, sixty.
sixty pesos, ay sixty pesos, dollar.
Full body na yun pero sulit naman.
Full body. forty-five minutes.
Mm. Kasi yung dating American kong amo palaging nagpapa-massage kasama ako. As in, full body hubot-hubad ka, dun kayo sa kwarto, ay kasarap, ang sarap-sarap.
Hmm. Yun ang ginawa ko. Tapos pagkatapos, uminom ka ng tea.
Hmm. May isa akong ka-church na nagma-massage laki ng kinikita niya. Kada linggo. Wow, 'day. Bibili nga ako mamaya ng Panadol.
Yung extra, yung, yung pwede din sa may ano, muscle pain.
Mm.
Yan ang binili ko. More than ten dollar ata.
Kasi ano pero magkakatapusan na na kasi kaya siguro malapit na akong reglahin. Hindi, oo. Oh my gosh, 'day.
Maganda.
Masarap.
Hmm, buti naman.
Sabi ko nga parang professional na. Kailangan lang yung more harder pa.
Gusto mo talagang ganon?
Oo.
<laughs> Pero masakit yung pagkatapos. Pag ako nakabook ka, pagka kinabukasan.
Hindi, ah.
Hindi.
Masakit sa nagma-massage.
Hmm. Pag nagmamassage kasi ka, pagkatapos mo, ikaw ang nagmamassage yung walang energy.
Mm. Pero bakit yung mga kapatid ko sa isang isang araw limang mina-massage, ganyan.
Sanay na sila.
Kailangan lang talaga may oil para madulas, hindi ka masaktan.
Di iba yan sa isip ko, binamado naman ako saktan.
<laughs> Umuwi ka na, be. Pwede na.
Pwede na. Wala namang pera. <laughs>
Yan. Oh my gosh. Gustong gusto ko yan. Hmm? Talaga napapapikit ako.
<chuckles> Uy, naka fifteen minutes na tayo. Ala, grabe na naka fifteen minutes na tayo. Umabot din tayo.
Wow. Thank you so much.
Ano natin ang pang-ending. Maya-maya lang para mabawasan ang sakit ng ulo.
Ang sarap. Napakasarap. Gusto ko yung mas hard pa dito. Kasi pag hinawakan ako ni ating ganun, grabe.
Grabe.
Itong gawa mo, mild lang ito eh.
Mm.
Pero pag masahista talaga, isang diin.
Para alam na nila.
Yes.